Ito na nga mga idol, no. Ito na po yung ating order na TP-LINK na TL-SG 105E, no. Gigabit to mga idol, no. Alright. So gagawin ko nito, config natin to mga idol para sa ating mga client, no. Dahil mayroon tayong nagpa-connect tayo sa ating internet, no. Mayroon tayong dalawang bahay. So mayroon silang sariling router, no mga idol. So dito natin sila ima-manage, no mga idol, no. So ang gagawin natin dito mga idol, itong LAN 1, so ito yung mini-ISP natin na 600 Mbps na converge, no mga idol, no. Tapos yung LAN 2 naman mga idol, ito yung sa bindo 1 natin. Saka yung LAN 3, bindo 2. So dalawang bindo mga idol. So dito sa bindo na to ay gawin natin tong 100 Mbps. Tapos sa 3 naman 100 Mbps. Tapos dito sa 4 at saka 5 ay 10 Mbps. Dito natin lalagay yung ating dalawang client ko, no, na mayroon sariling router, no. Dito natin sila i-manage mga idol. 10 Mbps ang bibigay ko sa kanila, no mga idol, no. Alright, so umpisahan na natin mga idol. So dito nga pala sa LAN 1 mga idol, i-connect natin muna to. So LAN 1, lagay natin to. Yan, tapos ilagay natin tong dulo nito sa ating laptop. Okay. So ganyan siya sa LAN 1 dito, ang dulo nito sa ating laptop kasi i-config natin siya mga idol. Ngayon, doon na tayo mag-screen record tayo mga idol, ha. Tapos i-voice over ko na lang yun mga idol. Na mga idol, may ilaw na, no?
So yun nga, dito na nga tayo mga idol, no. So dito tayo sa control panel mga idol, no. Dahil dito natin papasukin yung IP address, no. I-set natin ito sa network and internet. Dito muna tayo mga idol, no. Ayan, click natin yan. Tapos yun, nakikita nyo naman yan. Tapos diretso tayo sa change adapter. Ayan, tapos Ethernet mga idol. Click lang natin yan, no. Right click lang natin. Tapos properties, hindi nakikita dito mga idol, no. Pasensya naman kayo, no. Hindi nakikita. Tapos dito sa Internet Protocol version 4 mga idol, no. Click nyo yan. Tapos dito use the following IP address. Yan, use click natin yan mga idol. Tapos yan, iset natin ang ating IP address, no. Ang naka-default kasi yan 0.1. Yan, 192.168.0.1 yung naka-default IP address na ating switch, no. Ngayon gawin natin tong 0.2 mga idol, no. Yan, 2, 0.2. Yan. So, instead na 1, 2 ang ilalagay natin mga idol dyan para hindi mag-conflict ang ating switch hub, no mga idol. Tapos yung subnet mask, click lang natin, automatic na yan. Tapos okay na lang yung mga idol, no. Okay na diretso yan. Ayan, to so balik na tayo dito mga idol, no. Pasukin natin ang IP address na .0.1 mga idol para ma-access natin ang ating dashboard ng hub natin mga idol, no? Na, ayan, diretso na agad tayo dito. Tapos username admin. Tapos password admin din mga idol, no? Tapos login tayo. Tapos papalitan din natin yan agad diretso mga idol, no? Alright. Tapos ayan, palitan natin to ng ano, password, na bagong password, no? Ayan. So set lang natin, no? Nasa inyo yan kung anong ilalagay nyo na bagong password mga idol. Ayan, tandaan nyo lang yan dahil yan ang magagamit din yan pag sakaling kayo ay mag-login. Ayan, confirm nyo lang. Tapos diretso na agad tayo dito. Marami tayong makikita dyan. VLAN. Tsaka yan, mga monitoring na yan. Tapos ang gagawin natin mga idol, hindi natin muna magagawin yan dahil hindi naman yan ang kailangan natin. Dito tayo sa OOS. Yan, QoS pala mga idol. Tapos ayan, bandwidth control dahil yan naman kailangan talaga natin, no? Ayan, di natin paligoy-ligoy pa kung anong mga papasukin. Sunod na natin yung gagawin yan. Yung iba dyan, yung VLAN na set up na yan. So dito tayo sa ating kailangan, no? Sa bandwidth control. Ayan, kung nakikita nyo na mga idol, no? Yung port 1. So dyan natin ilalagay ang ating main ISP. Gagawin natin na unlimited lang yan. So diretso na tayo sa port 2 mga idol. Ayan, no? Sa port 2 na tayo. Tapos set natin yan. 1 Mbps equivalent of 1,200, 1024 mga idol, no? 1 Mbps. So hanggang ang port 2 mga idol, gagawin natin ng 100 Mbps. So compute natin yan. Dito to, compute natin, calculate natin yon, yung 1024, no? 100 Mbps. Ayan. So type natin dito 1024 times, ayan, 100. So 100 Mbps yan mga idol. So yan ang calculate natin, no? Ayan, 102,400 ang ating ilalagay dito mga idol, no? Sa ating port 2 saka sa port 3 dahil yan ang gagawin nating 100 Mbps. Ayan, nakalagay na, no? So click na rin ulit natin yung port 3, no? Yung ingress saka egress mga idol, hindi nakikita dito ang egress kasi yung screen record ko kasi hindi ko napapansin na hindi nakikita, no? May egress pa rin, ha? Same pa rin sila. Download saka upload yan mga idol, ha? Pareha sila para ang ano, ayan. Tapos dito sa port 4, 10 Mbps ang aking isi-set dyan mga idol, no? So compute na naman natin na 1024 times 10 Mbps. Yan, 10 ilalagay natin. So yan ang lalabas. So 10,240. So 10,240 dyan ilagay natin dito mga idol, no?
Ayan, sa port 2, sa port 4 saka port 5. Parehasan sila. Yan ang sa ating mga client, no, na may nilagay ako na router doon. So yan ang nakakontrol natin sila dito. Ayan, parehas lang din yan sa 5, yan, ganyan din. Tandaan nyo mga idol ha, nakikita dito yung egress ha. Yan yung ano, upload egress. So parehas lang din. Tapos okay lang, apply lang, no mga idol. Ayan. So ngayon, andyan na mga idol, no. Ang gagawin natin ngayon, mag speed test tayo sa port 2. Ayan, no. Speed test tayo sa port 2. 100 Mbps yun mga idol. Sana magiging successful ang ating, tama ang ating configuration, no. Ayan, speed test tayo by Ookla, no. Alright, click lang natin yan. Tapos, ayan, dito go. Ayan. Click natin yan, no. Speed test tayo. Sana makakuha tayo ng 100 Mbps dito mga idol. Alright, ayan. Mukhang sakto naman ang ating configuration mga idol, no. Mukhang tama naman ang ating paglagay, no. Yan ang port 2, yan yung sa ating window 1. Saka port 3, yan ang window 2, no. So 100 Mbps ang ina-allocate ko dyan mga idol. Saka 4 and 5, yan yung 10 Mbps na aking allocation, no. Ayan, 91.53. So sa ano tayo, port 4 mga idol, yan yung 10 Mbps, no. Test tayo sa 10 Mbps ng mga idol sa port 4 at saka port 5 nyo. Ayan, sana matama din ang ating calculation, no. Sa ang 1 Mbps, 1024 equal kbps yun. 1000 kbps, 24 kbps equivalent ng 1 Mbps mga idol. Alright, ayan, nakakuha siya ng 9.88 Mbps. So, di na rin masama o kung accurate naman ang ating configuration mga idol, no.